Yung huli natin for today, nabigay ni Lord sa atin. Pitong gulyasan, isang maliit, tapos isang baulo, tapos isang harukay. Oh, yan, malasugi guys, dalawang malasugi.
Parang sumutin no?
Yan, malasugi na naman.
Wait lang. Iurong ko lang.
Malasugi na naman.
Naipit kasi. Yan. Oh.
Yan, malasugi na naman.
Up.
Thank you, Lord.
Angatin ko itong ano. Naiipit kasi itong lambat.
Sige na. Pugol lang.
Sige, sige. Ipit lang. Sige, kasi hindi mo mahatak. Oh. Yan.
Okay na. Bira, bira. Bira, bira.
Ah, sige. Yan.
May kasunod pa itong malasugi.
Ano ba yan?
Mahaba pang lambat.
Okay. Okay.
Sige, wait lang.
Yay! Ay, ay! <laughs> Thank you, Lord!
Yeah.
Excited na si King. Kabisado na niya paano hawakan ng malasugi. <laughs> May kasama pa yan.
Medyo maliit lang siya ng konti doon sa una.
Ah, maliit talaga.
Ah.
Pero two fifty.
Pero okay na. Mga mga twenty kilos rin yan.
Bilog yan.
fifteen.
Ah, hindi.
Ha?
fifteen lang yan. fifteen lang yan.
Kasi yung una, thirty-six eh.
Yung dala namin ni, uh, yung kami ni, ano, Amboy Garno.
Yan, yan, yan.
Ganyan to. Ito.
Oops! Pangalawa lang, pangalawa. Ayan ang isa. Ayan ang isa. Mm.
Dahil.
Mm-hmm. <laughs> Thank you, Lord.
Malaki to, mas malaki to kaysa dyan. Parehas to sa una.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ano?
Hindi, ma hindi naman.
Parehas to. Hindi naman, pero mas malaki ito dyan.
Oh. Thank you, Lord. May isa pa, may isa pa.
Meron pa.
Meron pa yan?
<laughs> Oh.
Ano, isa pa, tatlo pa.
Ah.
Dami pa, hanggat natapos.
Tatlo pa.
Tatlo pang malasugi.
Tatlo pa no. O, sa sarong balata, may duha-duha.
Oo, tatlo pa. Tatlo pa.
Tatluhin mo na, Lord, para tag-isa kami ng ulo. <laughs>
Tatlo pa.
Tapos yung sungo sa akin lahat yan.
Hindi, sobra na nga eh. May dalawa pang sobra.
Yung sungo sa akin lahat yan.
Oo, sige lang. Yung, yung ano ha, yung, yung ano, kunin, yung bu- buntot sa akin ha.
Para sa hari yan. <laughs> Oo. Oo.
Yung dalawa.
Ganyan mo dito dalawa ha.
Ah!
<laughs>
Sabi, tupo na sir.
<laughs> Ayaw ko na sir, taas kamay. <laughs> Yan oh.
Dalawa.
Guys, dalawa lang. Eh, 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 dalawang malasugi.
Dalawa, isang gabi lang, nakadalawa na po kami.
Tapos, mga gulyasan. Oh, hindi, hindi tayo tayong masyadong pinajackpot ni Lord. Kasi pag pinajackpot tayo kaagad, yung gawin ni Lord na sampo to or or twenty, baka yayaman kami, hindi na kami managat bukas kasi baka malasing tong isa.
Sino, sino, sino?
<laughs> Ah, si, oh, yung nagsalita.
Ay, oo, malaki talaga to.
<laughs> Oo, malaki yan.
Laki ito.
Malaki to kaysa dun.
Nasa twenty yan. Sobra twenty. Yan. Yan. Dalawa lang naman siya, guys. Dalawa lang. Ahem. Ahem. Sabihin na naman dun sa lungsod, kasyahang malasugi yan. <laughs>
Sige, sige. Okay na?
O di, ita itabi mo, itabi mo para medyo maganda tingnan.
Ah, tabi. Ah.
Di, itabi mo di para medyo maganda tingnan di.
Ito, ito.
Yan. Oh.
Ito.
Yan. Yee! <laughs> Yan, thank you Lord.
Kailan, kailan.
Oy, thank you Lord tayo.
Thank you, Lord.
Oh.
Thank you po.
Uh, kanino?
Maraming maraming salamat sa biyayang binibigay niyo sa amin.
Oh, ito yung bagay ito.
Panginoon.
Ay, malaki yung subo niya, oh. Grabe ang la ah, lalim mo.
Yo.
Binaid.
Ay, natama niya. <laughs> Ano yan, aluman.
Salamat.
<laughs> Yay! Gusto ko.
Oo. Paligpit lang akin sa kaulo.
Hello guys! Thank you, thank you so much kay Lord. Ayan. Salamat kami kay Lord guys kasi binigyan po tayo ng magandang blessings. Mamaya magbabalanse na to sila. Kakaroon sila ng magandang balanse. Yung huli natin for today na bigay ni Lord sa atin is ito. Ayan. Anim na gul pitong gulyasan, isang maliit, tapos isang baulo. Tapos isang harukay. Ayan. Tapos, the most amazing one. Ayun. Ano yan guys? Ano yan? Parang dalawa yan ah. <laughs> Oh, yan. Malasugi guys. Dalawang malasugi. Isang malaki, isang maliit. Oh, nasa thirty na din yan. Ah, thirty din yan din, oh. Oh, nasa thirty kilos na din yan. Parang binawi lang yung kung saan kami nalugi. <laughs> Yee! Ayun. Pasalamat tayo kay Lord. At nagpray na po kami. Pinasalamatan na po namin Lord. At sa umagang ito guys, ma malamang mamaya hindi kami makalawod kasi simba bukas tapos may practice kami sa worship team. At pasalamat ako kay Lord dahil napakabuti at napakabait niya. Salamat Lord.
Amen.
Yay! Shout out! Pahugas, ano pahugas? Ayun! Yun! Yun! Yun!
Dalawa! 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 May isda pa doon! May isda pa! Ano masasabi mo? Thank you, Lord! God bless, Lord! Salamat! Thank you, Lord!
Praise God!
Yeah!